Even unemployed, meron po kayong discount na makukuha.
Dito ako ngayon kay Dr. Dean Jez Vicente ng Graduate School. Ano bang dapat dalhin pagka mag-e-enroll dito?
Yung mga basic requirements, yung mga dapat nyong dalhin, yung mga transcript of record, o kung wala, yung mga temporary muna na certification of grades, birth certificate, at yung mga ibang credentials. Kasi doon namin ibabase yung mga applicable discounts na pwedeng mag-apply sa inyo. Halimbawa, kung kayo po ay member ng Philippine National Police, pwede pong magdala kayo ng any proof na kayo po ay PNP member. Pwedeng ID, pwede rin pong duty status or any other document para po mapatunayan po ninyo ay kayo po ay member ng uniformed agency.
Ayan. So ilan din, Kuya Dean, ilan yung ma-avail nilang discount? Ilang percent?
Yes, kapag kayo po ay LEA member and then kayo pa ay graduate ng PCCR, marami pong pwedeng mag-apply ng mga discount sa inyo. So mag-start po yan ng 25%, pwedeng aabot po yan ng 30, 35, up to 50%. Yung highest na discount, which is 50%, yan po ay para sa mga batang 641, meaning sila po ay alumni ng PCCR. At the same time, sila po ay member ng any uniformed agency sa Pilipinas.
Ang laki naman pala ng discount.
<laughs> 50 nga eh.
<laughs> Parang nakuha ko ditong discount. Magkano? Magkano nakuha ko discount dito? Kuya Dean?
Ngayon, kasi graduate ka na, since graduate ka na, mag-apply na sa'yo yung Batang 641 discount.
Mga nasa ano yung Kuya Dean?
Aabot yan ng 45 to 50%.
Kaya pala ang baba ng tuition fee ko. <laughs> So yun, kaya ako nakapag-enroll dito at saka na ano ng budget ko kasi napakababa ng tuition fee na binigay sa akin. Bukod sa Batang 641, meron din akong sa LEA. So kasi police tayo. So malaki-laking discount. At yung mga ano naman, mga hindi naman police pero Batang 641 din, may discount talaga.
Yes, na-approve na po yung discount. Meron at meron po tayong discount. Actually, kahit new student ka, kahit hindi ka member ng any law enforcement agency, kayo ay taga-academe, taga-security, or even unemployed, meron po kayong discount na makukuha.
Huh? Ilan ba yung ano, Kuya Dean? Mga may MOA o Memorandum of Agreement na agency na ano naman, pag nag-enroll sila dito dahil may MOA, eh ma-avail nila kahit hindi sila Batang 641. Anong mga may MOA tayo dito?
Yes, gusto kong i-inform ko kayo lahat na ang PCCR ay meron pong MOA sa Philippine National Police. Unahin natin yan sa PNP. Meron din po kaming MOA sa BJMP, sa Philippine Coast Guard, ano pa yung mga, and other law enforcement agencies, and even civilian and civilian organizations.
And professional organizations, meron din po tayo. And idagdag ko lang, meron din tayong mga nabuo na mga regional clusters. Katulad po ng Bataan SBMA cluster. Meron din po kaming grupo, one section coming from the PNPTI, yung ating training institute, and other regions po dito sa Pilipinas. So, if you want to group yourselves into one section, basta umabot po kayo ng 25 to 30 na katao or members of the class, then pwede po nating gawin yan exclusive class para po sa inyo.
Ayun. So, tara na. Enroll na tayo. <laughs> Thank you, Kuya Dean.
Thank you.